Kanina binanggit mo na merong Bard. Oo, pero apart from, ano ba specifically yung ginagawa ng Bard, tsaka lahat ba pwedeng gamitin 'to para I mean, makuha nila yung advantage, yung mga benefits nito?
Ayan. Okay, sige. Unang unawain muna natin ano ba yung mga paraan ng mga scammer, bakit sila nakakabiktima.
Mm, mm, mm.
Unang-una, ginagamit nila o inaaral nila yung mga asal natin o human behavior, no?
Okey.
Ginagamit nila yung pangangailangan ng mga kababayan natin sa pera, di ba? Yan yung ginagamit nila para makabiktima. Kahit anong teknolohiya man gamitin nila, AI man yan, social media man yan, pero yung prinsipyo nandoon.
Mm.
Yun yung ginagamit nila para makabiktima ng mga kababayan natin.
Mm.
So kailangan alam ng mga kababayan natin yun. Kahit wala sa teknolohiya iyan, nasa mensahe at nasa atake ng mga scammer. Ngayon, paano natin gagamitin ang AI katulad ng Bard, no?
Mm.
Para mas makatulong sa mga kababayan natin tungo sa isang mas ligtas na paggamit ng internet.
Mm, hmm.
Kanina tinalakay ko yung paggamit sa Bard, no? Kung kailangan natin ng mga ideya kung paano tayo mas magiging ligtas online, pwede natin gamitin si Google Bard, no?
Mhm, mm.
Isa itong chatbot ng Google, kausapin lamang natin ito at humingi tayo ng mga ideya at makakatulong ito.
Libre 'to?
Libre, walang bayad. Pumunta lang po tayo sa bard.google at simulan po natin siyang kausap. Tatlo yan. Kapag madaling trabaho, unang-una yan. Kapag nangako ng madaling trabaho, nako, mag-ingat na kayo, baka scam yan.
Mhm. Mhm.
Ang pangalawa, madaling pera. Pag nangako ng kikita ka dito ng mabilis, ng malaki, nako, mag-ingat na po tayo, baka scam yan.
Hmm. Hmm.
Pangatlo, syempre yung investment scam. Pag nag-invest ka dito, lalago ang pera mo.
Mhm.
Yun pa lang, isang malaki na pong red flag, mag-ingat po tayo.
Pag-ibig, lalo na ngayon malapit na Feb 14.
Pag-ibig din yan. Oo, buti nabanggit mo rin yan.
Oo.
Pag-ibig, no? Yung mga taong <laughs> nangangailangan, no? At naghahanap ng makakatuwang sa buhay, ginagamit din ng mga scammer yan para makabiktima.
Oo. So
Marami silang binibiktima, pero ang nakikita namin, unang-una, may kapasidad na magkaroon ng malaking savings. So, ang mga senior, ang mga retiree, yan.
Mhm.
Tapos ginagamit nila minsan yung pagiging mag-isa ng mga retiree at mga senior sa buhay. Di ba yung kalungkutan, ginagamit nila yon.
Okey.
Kaya minsan, ang mga kababayan talaga natin, hindi mo masisi, no?
Okey.
Talagang
Mhm.
nadadala, natatangay ng mga matatamis sa salita ng mga scammer.
Mm. Okey. So anong assurance ng Google, ano yung mga pwedeng itulong ng Google? Kanina binanggit mo na pero just to reiterate, ano yung mga dapat gawin na with the use of your company?
Naku, oo. Unang-una po, ang mungkahi natin sa ating mga kababayan ay maging maingat, no?
Mhm.
Kaya nakita niyo yung mensahe kanina ng Ben, di ba? Mag-ingat online. So gumagawa kami ng mga ganitong programa para Magpalaganap ng tamang impormasyon at edukasyon para matulungan ang ating mga kababayan na maging ligtas online.
Mhm. Mhm.
Pangalawa, maraming mga produkto, katulad ng sinabi ko, yung produkto ng Google, Gmail man yan, no? Ito ay ligtas. Ginawa namin to para maging ligtas kayo. Ito ay responsibilidad namin. Siyempre, pangatlo, ang mensahe din po namin, no, lagi po kayong hihingi ng tulong sa mga mapagkakatiwalaan ninyo sa bahay, mapagkakatiwalaang miyembro ng pamilya, mapagkakatiwalaang mga kaibigan, no?
Mhm.
Para po alam nila kung ano nangyayari sa inyo.
Mhm.
And yung mga nakakabata naman po sa bahay, responsibilidad din po nila na pangalagaan po yung mga tinatawag nating vulnerable, vulnerable.
Mhm. Hmm.
Ito po ang mga senior, ang mga tao na hindi pa masyadong sanay online, no? Gabayan po natin sila kasi kung minsan po nangyayari na pala yung scam pero wala lang po tayong bukas na komunikasyon kaya nangyayari po ang scam sa bahay.
Mm. Mm. Okey. Ay, kumusta yung